Mga una at mga hinahanap lagi dito sa aking tindahan guys. So ayan na yung aking mga tinapay kasi naubos na talaga yung aming mga tinapay dito at hindi nag-deliver yung mga nagde-deliver sa akin ng mga tinapay. Kaya ayan, doon ako sa bayan namili ng mga tinapay. Ayan, piso isa yung aking patong bawat isa na tinapay. Katulad ng, ayan, yan, sais pesos yung aking be bele, bele, bele. Yung benta ko naman ay seven pesos po. At saka ayan, yung mga munay na yan ay limang piso lang po yung aking benta. At saka yung mabenta talaga yun sa umaga guys na. Kaya ayun, yung una kong binili dito sa aking tindahan kahit walang mga ibang items, no. At saka ayan, yung mga diaper na yan kasi ubos na yung aming mga diaper. Ang mga mabentang diaper dito sa aking tindahan ay yung large at saka X L, double X L. So ayan, bumili na talaga ako ng maramihan kasi marami na naghanap dito sa aking tindahan at nag nagsialisa na yung aking mga Tomer na lagi bumibili dito sa aking tindahan pag hapon na. Ayan, bumibili sila dito at naghahanap talaga. Pag wala talaga yan dyan sa aking tindahan ay milipat sila doon sa kabila, no. Kaya ayan, pati yung Lion Tiger na yan, nag, nakuha ako niya ng marami guys kasi lagi yan mabenta pag hapon dito sa amin. Napakamabenta, katulad ng kape. Ayan, yung kape na yan, mabenta rin yan dito sa aking tindahan kaya bawal tayo maubusan, no. Pati yan, sabon na yan, matagal na yan hinahanap sa akin <laughs> dito tindahan ay ubos na daw. Yung Bioderm na yan ay lagi kong nakakalimutan kaya nung pumunta ako doon sa Katba, sa Catbalogan, sa Paranas po, ayan, bumili talaga ako at kumuha na ako ng tatlo. Tatlong tay. At saka yung mga pampers, ubos na rin. Matagal na akong walang mga pampers dito. Pero yung available lang na pampers ay large lang po yung aking binili. Tapos ayan yung Dove, dalawa, panggamit lang namin yan. Hindi ko yan binibenta kasi panggamit lang namin yan ng aking dalagingging na Junakits. At saka yung mga dilata guys, inuna ko yung mga dilata na mga lagi hinahanap at binabaon dito sa amin. Lagi yan hinahanap yung Century Tuna at saka yung Blowbee, Wow Ulam, yan. Ano na siya, ready to eat, katulad niyang five five sardines na yan na may mga flavor na beef steak, escabeche yan. Dalawa-dalawa lang yun yung aking pi kinuha. Pinulot-pulot doon, dalawa-dalawa lang guys kasi wala pa akong budget ngayon. Yung aking budget na yan ay dalawang libo lang. <laughs> At saka bumili din ako ng mga school supply na fast moving na laging hinahanap sa akin pag umaga yung mga estudyante. Lagi yan naghahanap, auntie, auntie, bili daw ng ano yung shoes glue, yan. Pati yan, yung, yung ano ba yan, tawag dyan? Yung Sanrio, yung sa umaga, hinahanap ng mga estudyante dito at nakalimutan ko yung face mask kasi mayroon pa rin naghahanap face mask ngayon guys. At saka yung stick glue, ayan.
Lagi yan naghahanap dito sa aking tindahan at binilan ko si Alter ng crayons kasi naubos na yung crayons niya. O, di ba? Bumili na naman ako. Inubos niya sa pinutol-putol. At saka ayan, bumili din ako ng mga ipit ng buhok, mga pambata. Ayan, twelve pesos. May mga trag, tag price <laughs> pang nakalagay. At benta ko naman dyan ay ano, quinse isa. O, di ba? Meron akong ilalagay doon sa aking stante na sabitan ng mga ipit, mga tsinelas yun, yun. Ilalagay ko na yan siya doon. So, ayan lang yung ating mga pinambili-bili ngayon, no? Kasi yan lang <laughs> naman yung inabot ng aking pera kanina. At saka, ayan, yung cutter kasi lagi naubos na cutter at may naghanap din yan sa akin dito. Kaya ayan, nagtry din ako na bumili. At saka ayan pa pala, may mga ipit pa ng buhok. Ibang klase na ipit din. Pero dose yung puhunan natin, pero bibenta natin yan ng quinse pesos. Same lang sila nung isa. At saka ayan, nagbibenta na ako. <laughs> Kasi hapon na siya guys, tapos marami na bumibili-bili. Ayan, mamaya ko na ayusin yung aking mga pinangbili-bili. At saka ayan ang kinainan ni Alter na spaghetti. Nandyan sa tindahan. <laughs> O, diba? At saka ayan, medyo ma marami-rami na rin mga bumibili-bili paghapon na. So ayan na nga guys, at na-arrange ko na yung ating mga dilata. O diba, yan lang, yan lang yung aking mga dilata ngayon guys, kunti lang, pati yung mga sardinas, o kulang, kulang-kulang pa siya. At saka yung mga kape, kumpleto pa naman. Ayan, yung ating mga kape, mga mga pambaon, o diba? Ayan na yung aking mga in-arrange, arrange, no? Ayan, kumpleto pa naman yung ating mga paninda. Mga pambaon ng mga bata. At saka dyan, marami nang kulang-kulang. Wala na kaming Lucky Me Beef, konti na lang. Ayan na lang. At saka yung um, pansit canton na chili mansi. Ubos na rin. Ayan. Yan o, ubos na yung aming chili mansi. Kaya ayan, magbili-bili na tayo, no? Kung makabenta tayo. Ayan na yung aking school supply. Ayan, kunti na lang yung ano, yung gulo-gulo <laughs> ng aking estante. Kasi magulo yan guys. Kaya inayos-ayos ko na yan siya. Kasi ako na yung lagi naka-duty dito sa tindahan natin. Ayan. Maganda na tingnan kasi malinis, naka-arrange na siya. At saka ayan na yung mga tinapay natin. Yan, seven pesos isa guys yung benta ko niyan. Tapos ito naman yung tawag nito. Puto-puto daw yan dito. Oh, six pesos yung isa. Tapos isang balot syempre thirty. Tapos yung munay naman ay limang piso. Yung munay lang yung mamura-mura. Limang piso isa. thirty isang balot.
O, diba? Ayan. Halagang two hundred pesos yung binili ko guys. Ay dapat nagpapa-reserve din tayo ng mga tinapay, no? Kasi ay minsan ay pagpunta namin doon hapon na ubos na siya. Ubus-ubusan na talaga yung tinapay nila kasi yung tinapay nila doon is masarap daw. So ayan lang guys, no? Yan lang muna. Hanggang dito na lang yung ating video. Thank you so much for watching guys. Thank you so much. Love you all. God bless you all. Sa mga hindi pa nakasubscribe ng ating YouTube channel, please subscribe my YouTube channel, Barbiestore Vlog.